Tila binuo lang daw po ang komisyon, ang I C I, para i-legitimize ang kwento na nais palabasin hinggil sa kontrobersya.
Yung I C I. Oh.
Ba, ibig sabihin meron ng ano, pupuntahan ito.
Ah. Oho.
Mistulo daw ho, mistulang may script na sinusunod at hindi nakatuon sa paghahanap ng katotohanan, kundi sa pagpapalabas ng istoryang may pinupuntirya. Dagdag pa niya, hindi daw ho makakatulong ang pagbuo ng mga ganitong institusyon na gagamitin lamang para sa political narrative, imbes na tunay na linisin ang sistema.
Ah, ganon. Oh. Oh. Oho.
Ayan. At sa kabilang banda nito, nanindigan ng I C I dyan.
Yan, sumagot naman sila.
Sumagot sila.
Ay, alam mo, sa ating palatuntunan sa Ganang Mamamayan eh.
Oo.
Kaya magkakabilang panig nilalatag natin eh, no?
Mm, mas maganda kasi na magkaintindihan tayo.
Okay, oho.
Ma-, ma-, marinig natin ang magkabilang panig.
Oh. Tama. Mm.
Ang sabi ni I C I Executive Director Brian Keith Hosaka, aba hindi daw ho kung anong narrative o kwento ang pinapalabas lang ng I C I. Ha?
Oh.